Mas nakilala pa ngayon ang Toledo City sa probinsya ng Cebu, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa, matapos ang Hinulawan Festival 2024. Narito ang balita ni Aileen Navarro.
Ito ang huling araw ng sunod-sunod na aktibidad kaugnay ng selebrasyon ng kapistahan dito sa Joyful City, Toledo City, Cebu. Matutunghayan din ngayon ang kilalang Hinulawan Festival.
Kahanga-hanga at kamangha-mangha ang performances ng mga contingents sa Hinulawan Festival 2024 mula sa limang clusters ng mga barangay sa Toledo City, Cebu. Naglalaban-laban ang mga ito sa kanilang street dancing, dance ritual showdown at festival queen competition. Ilan sa mga ito ay ang Tribo Magmimina, Hugpong Mananayaw sa Bulawanong Gugma, Tribo Nagkahiusang Mananayaw sa Toledo, Lumad Minerong Toledonhon, at mga Bulawanong Mananayaw sa Pondok 5. Tampok rin ang tagisa ng galing sa dance performance at unique costume ng mga festival queen sa bawat contingent. Para sa Cluster 1, Margaret Tero ng Tribo Magmimina. Sa Cluster 2, Mary Hope Orate, Hugpong Mananayaw sa Bulawanong Gugma. Mula sa Cluster 3, Jana Rodriguez Maluloyon ng Tribo Nagkahiusang Mananayaw sa Toledo. Cluster 4, Kisreal Olmedo, Lumad Minerong Toledonhon. At mula sa Cluster 5, Chicali Rodimo, mga Bulawanong Mananayaw sa Pondok 5. Mismong si Cebu Governor Gwen Garcia ay namangha at napabilib sa mga performance ng Toledonhon. Ikinatuwa naman ni Toledo City Mayor Marjorie Perales ang naging reaksyon ng gobernadora.
Wow, I'm so grateful for Governor Gwen. Really, from group cluster 1 until cluster 5, she was really amazed. But ako na goosebumps kay kana bitawng naluoy ko ganina kay nagwal nag street dance. Ulan, basa kay ang mga bata. But how they performed, it was excellent, amazing, superb, tanan. And they really made it nindot jud kaayo.
Sa mensahe ng gobernador, ipinunto nito ang kahulugan ng Hinulawan Festival.
Ang Toledo na ilhana, misikat nagmaayo, dili lamang sa Pilipinas, laki pa sa ubang nasod, kay naka-perform na usab didto ang Hinulawan Festival.
Unsa may buot ipasabot sa Hinulawan? Hinaguang bulawan. Gihaguan kini nga bulawan. Precious. Angay nga ato gayod kining panalipdan.
Nagpaalala rin si Governor Gwen Garcia sa kahalagahan ng pagkakaisa sa isang komunidad.
Kung mangutana mo unsay post sa panaghiusa, tan-awa lamang ang probinsya sa Sugbo. Kanang panaghiusa maoy nagduso kanato sa probinsya sa Sugbo aron maangkon og balik ang numero 1 nga ranggo sa 82 ka probinsya tibuok nasod. Hinumdumi ang akong mga pulong. Inyo nang nakabot ang hinaguang bulawan sa kahiusahan. Ayaw kini og pakyasa, ayaw og kalimti, ayaw og wad-a na usab. Kupti kini. Panalipdi kining maong panaghiusa. Aron kuyog sa probinsya sa Sugbo, magpadayon kitang numero 1.
Samantala, nang aming tanungin si Mayor Perales kung ano pa ang susunod na hakbang nito upang mas malampasan pa ang selebrasyon ngayong taon.
Sunon ako og giunsa ni Gov ang probinsya sa Sugbo kay siya akong idol. So, elevate the standard more and innovate more for Toledo. Mangita pa tag daghang pangi because here in Toledo, it is not I but we. I always listen to suggestions. I always listen to ideas. That's why i-collab na nimo tanan, nindot ang agi.
Sa limang clusters, nagwagi ang Cluster 5 o ang mga Bulawanong mananayaw sa Pondok 5 para sa street dancing at ritual dance competition para sa Hinulawan Festival. Nakuha naman ni Jana Rodriguez Maluloyon ng Cluster 3, Tribo ng Kahiusang Mananayaw sa Toledo, ang titulo bilang Hinulawan Festival Queen 2024.
Nagpapasalamat ako una sa Diyos dahil hindi ko po inaasahan na ako yung mananalo ngayon. Ang gusto ko lang pong mangyari ay magbigay ng pasalamat sa Diyos sa lahat ng blessings na dumating sa akin.
Maliban sa papremyong handog mula sa local government unit ng Toledo City, ay naglaan si Governor Gwen Garcia ng tig 500,000 pesos sa bawat contingent. Inanunsyo rin nito ang pagbibigay ng 3 milyong cash assistance sa Toledo mula sa Cebu Provincial Government bilang subsidy sa kanilang socio-cultural expenses. Dumalo rin ang kapapanalo pa lang na Binibining Toledo 2024 na si Aliyah Kim Regalado at nagpaabot ng pasasalamat na naging bahagi siya ng selebrasyon.
First of all, it is my honor to be hailed as your Binibining Toledo 2024, and I'm very grateful to be part of this successful event, which is just a while ago we celebrated the Hinulawan Festival. And congratulations to all the winners. And I hope that we Toledanos, we will continue to thrive, survive, and flourish in the near future and in the present.
Matapos ang mahabang selebrasyon ng kapistahan ng Toledo City, paghahandaan na nila ang pagsali sa Pasigarbo sa Sugbo, isang engrandeng selebrasyon na itinatanghal ang iba't ibang festival sa Cebu sa darating na buwan ng Agosto.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.